Hapit na mosalop ang adlaw, mga kapobre. Unya ikausa ra kabalhin akong baka, mga kapobre. Kay akong gibuhat ganiha, mga kapobre, gibilin man gud ako sa bata, mga kapobre, kay ang akong asawa nagpalit og lalog sa baboy kay nahurot na pod ang lalog sa baboy, mga kapobre. Nya karon pud nako akong balikan na pod akong baka. Dili na nako to itugway, mga kapobre, kay hapon naman akong kaon na jud to, mga kapobre. Nya ambot lang, mga kapobre, kung busog ba atong baka ron, atong adtuon, mga kapobre. Unya samahan niyo ako, mga kapobre. Ko titingnan po natin kung unsay kuan sa atong baka karon. Kay wala pa na tumaadto sukad kanina. Kausa ra jud na kumaadto, mga kapobre. Ug ako naman ipakita ning akong giagian dire, mga kapobre. Mao ni dalan siya papunta sa akong baka nga gibalhin dito. O maadto adto na to, mga kapobre, kung kumuuban mo, naara ninyo kumuuban mo kay kabalo mo ko nga kinsa to'y mga nagtan-aw sa akong mga video. Mosunod mo jud mo sa kuwa kung kay wala mo ko mamugos, mga kapobre, na mosunod mo sa kuwa, pero o kitong mga solid subscriber, mga solid followers ko, o, motanaw man jud aning video ha, kung asa jud akong baka pud don gitugway nako. Nya karon, mga kapobre, mulungit kita jud, kapobre. Anong oras na ngayon, mga kapobre? Alas 5:30 na, mga kapobre. Atong adtuon kay wala mo koy flashlight dala. Nya karon ambot lang kung naa bay bulan ron ug wala. Wa ta kabalo kung naa ba to'y bulan kagabi. Gabi eh. Nya karon na ako diri galakaw-lakaw jud punta sa baka. Hinahinay lang ta, mga pobre, kay basig mapandol ta kay lisod na ba itong agian. Daghang mga balili na atong agian, mga pobre, oh. Daghang ay sagbot. Dili man ni pwede pod ato apong hinahinayon og kung naa tay time, pwede man hinahinayon ng tinig limpyo, pero talagsa na mo ta makaagi diri, mga pobre. Aning dala na god. Karon pa ko nakabalik dito, mga pobre, sa akong gitugwayan og baka. Kay busy kayo sa balay, mga pobre. Daghan ang trabaho, mga pobre. Malipong jud ta og tulo trabaho sa balay. Lisod ba ay di ay ning nasa balay ita, mga pobre, no? Sige tag trabaho niya, way sweldo. Nya buntag mo hapon kaon ta. Mao man gihapon magtrabaho ta.
Sa mga kabalayan, mukaon gyapon ta buntag budto hapon nya naay sweldo. Nya og naa ra tas balay, kung nanang wala magpatrabaho sa tuwa, buntag mudto hapon, kaon gyapon ta bisag way sweldo. Ah. Nana naman, pobre, ang atong kinabuhi, nana jud ang pobre. Kung mintras nga buhi ta, mukaon jud ta. Kung naay kalanon, kung wala ay nga nga talaga. Ug naa na ko diri sa lugar na atong gi balinan og baka. O makita na to atong baka, atong iso, mga pobre. O yan. Mao na baka sa akong mama, mga kapobre. Ug naa siya itoy. Dako-dako na po yung itoy, mga pobre. Dako-dako na po. Pagkanindutan ng baka, mga kapobre. Kaya tanawa na yung pusod, mga pobre, bitay kayo. Oh, padak-on sa nato ng pobre kay unya na ibaligya kung malutas na. Oh, nindot na ka pobre kung naay kwarta, mga pobre. Nindot unta tay. Pakanon og Nutrigro. Ayon ta ni baka. Mga makahurot na siya mga 10 ka sako ang budget niyo, 10 ka sako. Ah, dako na kayong baka na, mga pobre. Ang mao ni yang inahan, mga pobre, mao na. Niwang-niwang jud, mga pobre, yung kan usahay dili man gud mabalhin usahay, mga pobre. Kay tungod kay mabisi po ko usahay mo adto po ko sa kuan, magpakisuhol pa ko unya. Nya usahay ra jud karon jud ko pa nakabalhin re. Unya ang atong bata, atong baka na si Ibana. Ah, tura po si Ibana. Ganiha kini, mga pobre, baga kani ganiha akong gibutangan dire og baka, mga pobre, akong gibalhinan dire, baga kani ganiha, pero karon nanipis-tipis na kay gikaon sa baka jud, sa gutom na jud ang baka, mga pobre. Mao na nga na hinag-hinag niya, pobre. Mao ni akong gipakita kitong sa una nga last yung video nako sa una na baga kayo ang kalanon. Karon, mga pobre, oh, mga kuanan jud, kanang nakuhaan jud kay sige man tong gibalhin nato ang baka nato dire. Sige na tong gibalhin dire kay mao nang na hurot-hurotan jud, mga pobre, oh. Upaw-upaw na jud, mga pobre. Unya karon magpaabot na ta sa kung pirmi ni ulan, mga pobre, mubalik na mo ni kabaga. Oh, si iba na on, parang juta ra ang nakaon niya. Wala kayo mabusog ang baka kay usal gud kabalhin eh. Oh.
Pero hanggang dito lang tayo, mga pobre. Ug mao na akong update sa akong vlog karong adlaw kay wala ko mag-vlog ganihang buntag kay nalubat ang cellphone. Pasensya na kayo, mga pobre, kay nani nyo na atong kinabuhi, mga pobre, kay dili man good sa oras na atong pag-vlog, dili man good na ingon nga buntag na apoy mudto na apoy hapon, basta maka-update atong vlog sa tuwa na vlog, mga pobre, okay na kayo, mga pobre. At dili na nako tason, mga pobre, kay gabi na pod. Hanggang dito lang tayo, mga pobre. Keep safe always and God bless sa inyong lahat, mga pobre. Bye bye.